Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dahil sa maling aksyon na nagawa ng dating pulis na si Wilfredo Gonzales, ay tila hindi na tinantanan ng malas ang kanyang buhay mula sa pagkansela ng kanyang driver's license, armas, at pagkasibak sa trabaho ay mas may malala pang kakaharapin itong si Ginoong Gonzales sa oras na mapatunayan na may malaking pagkakamali sa nangyaring pagtanggap niya ng kanyang retirement benefits noong twenty sixteen nang ito umano'y magretiro dahil noong twenty eighteen ay na-dismiss ito sa serbisyo dahil sa mga kasong kinaharap nito noon. Komplikado nga talaga ang sitwasyon dahil bakit inirelease ang retirement benefits nito kung may nakapending pala itong mga kaso. Kaya sa nangyaring investigasyon sa Kongreso ay gustong ipasauli ng mga kongresista ang perang natanggap ni Mister Gonzales dahil sa dismiss nga ang status nito. At kapag dismiss ang status ng isang pulis, ay matik na na hindi na siya mabibigyan ng retirement benefits.
He was dismissed when? twenty sixteen or what?
twenty eighteen, sir.
twenty eighteen. So doon siya na-dismissed. Uh, but he never retired or he never was retired.
Actually, uh, this morning, sir, I conducted my uh, own uh, investigation with the P R B S, and I already sent them a uh, a uh, a not no- notice uh, confirming the possibility why he re- was reportedly why he was allowed to get lump sum. So I am checking on this, sir. As the director of our investigation, uh, I heard some rumors that he was able to get his lump sum. So uh, I have yet to receive the official report from the P R B S. So,
Okay, kindly, and the next hearing, will you please bring uh, the answer to the query?
yes, sir.
If he has, uh, or if he had received his lump sum, then he has retired.
Yes, sir.
Di ba?
Yes, sir. Uh, accordingly, sir, uh, he was he received his lump sum and uh, using a fictitious clearance. So I have yet uh, I have yet to uh, find out the truth about that. I only received the information this morning, sir.
Ah, kaya nga, sa, sec, ah, sa susunod na hearing natin, could you please furnish this committee all the uh, information regarding whether Mister Gonzales has been retired or has been dismissed?
Yes, sir, Your Honor.
Kasi pag nakatanggap siya ng retirement benefits, di na retire siya. O, sinasabi nyo, finake niya yung kanyang kwan.
Yes, sir. I, uh, it's just only my uh, assumption, sir, but I'm waiting for the official uh, report from the P R B S, sir.
Well, oo.
Ah, ah, ang tanong ko doon, pa, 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 paano yung ano? Paano yung kanyang ah, after ah, reaching the age of fifty-six? So magkano totally nakuha niya? Buo nakuha niya? Oh yeah.
Sir.
Ah, ah, the general ano, general ah,
Actually, sir, he uh, he was repo- he he reportedly re- retired early in twenty sixteen, and then he was dismissed uh, when he was already retired in twenty eighteen.
de, pa- oh, sandali.
So
No- Nag-retire siya ng twenty eighteen.
sixteen, sir.
twenty sixteen.
Yes, sir.
And then uh, he was able to uh, get his retirement ano.
Yes, sir. Uh, reportedly, yun po yung pinapacheck ko ngayon, sir, that he got his lump, his lump sum.
Pero hindi fictitious dahil nakuha niya yung kanyang lump sum using the- his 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 the same name.
Yes, sir. Yes, sir.
Oh, so a while ago you were saying na fictitious yung ginamit niya, ta- kaya niya nakuha yung lump sum niya.
Allegedly, sir, uh, my suspicion, gumamit siya ng
Suspicion. Pero hindi, it's clear lang naman, madali naman ano yun, General.
Yes, sir.
Sasabihin mo lang naman kung kung nag-retire siya noong ah, twenty sixteen using his own name dahil siya ay ah, nagkaroon ng final ah, dismissal nung to- nung ano nung twenty eighteen.
Yes, sir. Yes, sir. In twenty eighteen. Yes, sir. The problem now, sir, he should have not retired. Nabigyan na iba, makakahingi siya ng pera kasi may pending case siya. So ngayon, may nag-anak na po yung question.
Kaya nga. Oo. So in other words, uh, basically, General, ang sinasabi mo dito, uh, so nabigay yung lump sum na kanyang ah, retirement, uh, tapos nagkaroon ng decision ng twenty eighteen about the dismissal niya.
Yun po yung inimbestigahan namin, sir. Ah, yes, sir. Yes, sir. Dismissal niya of the previous case, sir.
So, so basically, dapat ibalik niya yung pera na nakuha niya.
Yes, sir. Yun po yung pinupurso namin na ano, sir.
Ayan. So dapat ibalik niya yung pera.
Yes, sir.
So nakita natin dito that, uh, well, kita-kita natin yung mga ginagawang kalokohan nung uh, maswerte si maswerte si Willie Gonza- Gonzales dahil uh, uh, we only have like today our last hearing. Actually, uh, kahapon lang kami nakapag-decide for for a uh, information hearing like this.
Sa panahon ngayon na available na kahit kanino ang kamera sa mga cellphones, ay dapat lang na mag-ingat ka sa iyong mga aksyon at siguraduhin nasa lugar ka palagi para hindi ka maging katulad ni Wilfredo Gonzales na mapahanggang ngayon ay namumroblema pa rin sa kanyang naging aksyon ng kanyang inupakan ng siklista. Mauobligang maghanap ng pambayad si Mister Gonzales sa oras na ibabalik sa kanya ang perang kanyang natanggap mula sa pamunuan ng P N P. Siguro ay malaking pagbabago ang nangyari sa sitwasyon kung matapos ang kanyang naging aksyon ay kaagad na lang siyang humingi ng taos-pusong kapatawaran.
Set a reminder to all our ano, yung mga citizenry natin that wanted to commit a uh, uh, yung mga may mga criminal minds, no? Uh, ang taong bayan nakatutok po sa inyo. Nakatutok ang ating mga netizen and even our mga mga hindi naman vlogger lahat yan eh. Kumbaga, nagkataon lang, nakita lang nila yung crime eh. Kinunan nila eh. Eh, ito nga, in a while, uh, uh, Congressman Bosita will be uh, showing again. Uh, ay, gana naman, road rage na naman yan, altercation. Actually, ang nakikita lang natin is one of those thousands, no, ng mga uh, crimes that were committed by those people na alam na alam, alam natin may mga ganitong klaseng pag-iisip. And um, we are reminding them, no, uh, sayang at kakaunti lamang tayong nag-iimbestiga dito, kakaunti lamang yung rooms natin kung we are uh, being given a lot of opportunity and a lot of times para makapag-conduct tayo ng hearing. Uh, iisa-isahin po natin yan, but uh, we know that we cannot.
Hindi mo man lang tinanong si Mister Gonzales kung ano na yung hanap buhay niya ngayon?
Tinanong ko, sir.
Ano ang sabi niya?
Uh, V I P security, sir.
Security nino.
Ayaw niya sabihin, sir.
Ha?
Ayaw niya sabihin, sir.
Bakit kaya?
Um, he, he, must, he might be protecting his principal, sir. Ang sinabi niya na lang,
Or sarili niya ang pinoprotektahan niya, baka sipain siya dahil sa ginawa niya.
possible, sir.
Oo. Eh kasi nagtataka ako bakit hindi niyo ma pwedeng patugain siya doon sa kanyang ah, hanap buhay. When in fact, kayo ang nag-provide ng platform para mag-explain siya sa publiko, which caused uh, you receiving flack from uh, the people.
Ikaw, mainit ka rin ba kung minsan? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.